Hello, yung mga sweetheart!
Hindi mo alam kung saan nagpunta si Colleen?
Hindi po, ate. Ayan, so syempre, ah, habang nandito pa sila sa tent, nako,
Yes, dahil malapit na tayo mag-Nyocters E.
malapit na mag-Nyocters In, tama? O, so kausapin na natin sila. Ayan, si Lexi. Ah, Lexi, ang, ah, ang pangalan mo dito si Andeng, Andrea.
Yes.
O bakit dinideny ko ba? O talaga namang di ako nagbo-boyfriend kasi takot akong maiwan gaya ng ginawa ng tatay mo sa atin, tsaka gaya ng ginagawa mo kay Daisy at sa anak nyo?
Tapos si Ray naman ay si Daisy.
Lumalaban ako. Subukan lang niya. Magkakamatayan kami.
Oh, so hindi sila blood, blood related pero para sila magkapatid dito dahil ang asawa niya ay si si Tonton.
Yes.
Oo. Si Jeffrey. Alamin natin kung ano, kung uh, kumusta naman kayo sa inyong mga character developments. Kasi apparently ikaw, binabash ka na ngayon.
Ayun na nga. Oo.
<laughs>
Ang dami ng mga, yung mga nakatutok talaga natin ng mga kapuso, na apektuhan talaga kayo.
Correct.
At tinutotoong buhay nyo talaga.
Correct.
Huwag nyo akong dini-D M.
Oo. Oh, <laughs> dini-D M ka na?
Kasi hindi ako, oo, hindi naman po ako ang writer.
<laughs> Correct. Kasi,
Ang, kasi ang writer po namin ay si, hala!
oh my God!
<laughs> Charis!
Yun ang D M.
<laughs>
Hindi, actually, true story kasi to. So, kung merong mga ano bagay-bagay na ginagawa si Andeng dito, it's basically because it's a true story. May pinaghugutan po ito, no?
Yes!
Huwag kayong nangingiala. Charot. <laughs> Hindi, ibig sabihin lang na effective ka.
Oo. Oo, at saka masaya din kami na nagagalit kayo kasi ibig sabihin, nag-work yung mga pinaplano naming masasamang ba.
Oo. Oo.
Hala!
Totoo. Ay!
Charis!
Oh.
Hindi, nag-work yung kwento, di ba?
Oo.
Dahil naapektuhan kayo sa kwento namin. Ayan din! Si Ninang Paz, huwag kayo nagagalit kay Ninang Paz!
Oo. Oo, si Ninang Paz, of course, Gillette Sandico, na uh, ang role dito, epal din na kumare.
Oh, nakita mo ba sila? Di ba hindi? Kasi wala sila roon! Uy, bakit ako, Hazel? Lumanda ka sa akin!
Oh.
Oo, mapag pala desisyon.
Mala, malalang marites.
Malalang marites, oo. O, o, okay ba yung minabash ka na once in a while na pakialamera kasi yung friendship?
Ano daw, sabotahe daw ako.
<laughs>
Ahas daw ako.
Oo.
Yeah! <laughs> Charot.
Oh my God. Ako kasi hindi pa ako masyadong napapakita.
Forever kang mabait, feeling ko.
Oo.
Consistent kang mabait.
Pero alam kong chismosa rin ako dito.
<laughs>
<laughs> Pero hindi pa ako masyado dito sa week na to eh. Ay, itong week six, ito pa lang yung kasagsagan.
Maalagwa pa lang.
Oo, kasagsagan.
Para, parating na.
Parating.
Parating na ang mga dapat dumating. So next week siguro magwa-vlog ako para sabihin yung mga reactions ko sa mga haters. Ah, charot.
Ayan.
<laughs> We love haters. Lalo na Kung ano, kung nagko-compliment kayo sa mga ginagawa namin, di ba?
Oo. At saka maalam naman namin mga fans pa rin kayo ng aming programa.
Oo.
Kaya go lang.
Correct. At pinapanood nyo, pinapa-million views nyo ang aming gano'n.
Oo, salamat po.
Oo. Si, si Daisy naman, Daisy, ikaw, mabait ka dito.
Ah, yes po. Ako lang naman po ay ano,
Isang may
Buti,
asang,
bahay.
butihing ina.
yes, opo, na
Ah.
Si Desi, si Desi.
sumisimbolo sa pagpapatawad. <laughs> Charot! Hindi na gano'n.
Oo.
Miss Q and A.
Tama.
Oo.
At saka new beginnings, di ba?
Correct.
Oo.
And giving second chances. Kasi lahat naman ng tao, yes, deserve ng second chance.
Oo. Deserve yun. Pero, ano, hindi pa kayo nagpapakasal.
Hindi pa.
Hindi pa, nagliligawan pa lang.
Ew! Oh my God!
Abangan! Charot!
<laughs> Pero ano, eto si, si Andeng in natural, ano, na, napakakwela nito, napaka-bubbly. Hindi po siya maldita. Oo.
Luka-loka, luka-loka huyag.
Luka-luka, baliw.
Luka-loka huyag.
Depende ho kasi kung aawayin nyo.
Oo.
Oh!
Ala!
Ay! May hugot!
Charis!
May hugot!
Kasi ang chikahan po kasi namin kanina.
Kanina.
Ala!
Ay! Oh my God! You know?
Ang demonyo ay sina.
Ayan, hindi naman si ma'am. Oo.
Ah, hindi naman.
<laughs>
Hindi kasi ang totoo niyan, hindi nyo alam, ang hirap po talaga kasi ng mag-artista, mahirap ang showbiz,
Correct.
Yes.
Totoo.
maraming taong makakasalamuha. Kaya ini-explain namin para kasi gusto namin tumagal si Rain sa industriya.
Oo. Totoo naman.
So, sinishare na namin yung mga...
Grabe, ang dami-dami kong natutunan, dami kong nalaman.
Yan.
At saka ang dami mong nakilala, ha?
Yes!
<laughs> Ha?
Oo.
<laughs> Sina!
Oo.
Charot!
Oh my God!
Sa loob ng ilang ano.
At saka mahirap talaga ang showbiz, no? Kasi dalawang oras ka na nagme-makeup. Maganda pa yan, ha? Paano pa ako?
Alam mo, dalawang oras na.
<laughs>
Pero kasi matagal kasi talaga ako mag-makeup, mga mga kababayan.
Matagal talaga. Hindi, pero at least, hindi tayo makakapag-vlog kung hindi mo tinagalan ang makeup mo.
Totoo. At ang dami namin na pag-usapan, guys.
Oo.
Mula, simula't simula sa pool ng
True.
Correct.
career ni Ate Tart, career
Mga
Tama.
ko, lahat. Pati si Ate Gillette na nananahimik, damay siya.
Tama. Yes. Naku, eto na nga. <laughs> Uy, alam mo, sa totoo lang, kung ang nirecord ko siguro yung mga pinag-uusapan namin behind this video, ang dami yung manonood, <laughs> promise.
Oo. Makakalimutan niyo lahat ng mga chismis channel na pinapanood. Dito kayo manonood sa amin.
Kasi ito yung mga totoo.
Gusto kayo ng chismis chat.
Tinatawag na kami.
Ano ba yan? Istorbo talaga ang pagtrabaho. <laughs> Istorbo ang trabaho to dahil kay Rosa. Oo, kasi pinagbibihis ako.
Kailangan na nila mag-bihis.
Grabe. At hindi, ito guys ha, natutuwa ako kasi may change <laughs> costume na.
Oh my God!
May, ito, week nine to week nine. Ito week, ah, uh, week one to eight. Grabe no? Thank you, Mama Rosa. <laughs> Kaya panoorin nyo lagi ang uh, Cruz versus Cruz kasi sa totoo lang, Cruz versus Cruz, may susunod pang Cruz, ha?
Cruz versus Cruz versus
<laughs> Yan, oh.
Pagkatabi ko na lang siya. Sigurado ako magugutom na naman yun.
On the set. Hello, be.
May ilabas ba naman lahat ng ano
Ito, ito yung pinakagwapo dito sa teleserye na to. Grabe.
Gcash na lang. Paki-Gcash. Pakisend ng number.
<laughs> Sir Neil.
Ay, ito.
Ay, hindi kita ini-echos.
<laughs>
Dalawang Cruz ang anak. May pangatlo pa nga. Abangan mo. <laughs> Yes. <laughs> Ang mom ko. <laughs> Meron kaming eksemang malaki. <laughs> This is it. Ayun. Ayan, oh. Oh, hi vlog. Hi vlog naman.
Hi, vlog.
<laughs> Mamaya ang ganda ng buhok niya ni ma'am ko. Ako rin kasi nagkukulot sa kanya. <laughs>
Fiancé ang kakanta na tayo.
Perfect. Ayan, ito yung ating mansyon. Ito si Daddy owns the house. Say hi to my vlog, sir. Hi. So, they own the house. They are the real owners, okay? So, blocking na tayo sa ating garden. Oh, as a, as a vlogger, oo.
Vlogger for today. Yes. Uh,
Kasi ano eh, wala na akong maipost. <laughs> Dahil hindi tayo makapag ano.
<laughs> kwento mo yung ano mo, totoong buhay mo.
Ay! <laughs> Ay, oo, yes.
<laughs> Na nasabi mo sa amin. Uh, isang o, yeah, oh, okay.
Actually, nakwento na na siya. Oo, kung saan saan. Kasi kasama ko ang Beck Squad. Uh, palagi.
Ay, wala. Okay.
Kaya, nailabas sa lahat.
Nailabas na lahat. Okay.
Alam na alam na nila.
Wala nang tinatago. Ito na lang gawin natin.
Oo.
<laughs> Mag-vlog ka na lang dito.
<laughs> Mag-vlog.
Oo nga.
Ayan, oh.
<laughs> Vlogger din to.
Yan, oo.
Miss Grand International.
Vlogger. Okay, so, so makikita niyo yung vlog niya sa G M A Network.
Aba, ano international?
Hindi ko G M A.
Ayan.
Vlog ng G M A yun, actually.
Oh, ay, yun naman ang, doon naman ako lumalabas, pero hindi nila pinupush, kaya yun na lang.
<laughs>
Oo. <laughs> Tapos ay, si Caprice, of course. Si Jessie? <laughs> Jessie.
Si Jay.
Jessica. Ito, alam nyo guys, ito yung pinakamabait. Wala akong, sobra to. Ayan, oh. Ah, ah, kita nyo, ang sobra, oh, mayumi ang mukha. <laughs> Napakabait. Wala, wala. Oh, kala nyo galit, nagagalit siya. No! Hindi yan nagagalit. Hindi nga, hindi nga uminit ang ulo niya. Diyos ko, oh, ayan, oh, tinan mo, nakatingin lang siya. Eh, chill. Sobrang chill. Grabe si Miss K. Kadsawan. Oh. <gasps> Parang may ismid. <laughs> Ay. Ah, naki wala yun. Huwag ka mag-alala, mami. Hindi nakita ng vlog. Ako lang. <laughs> Diyan tayo. Diyan tayo. So, let's go. Pare, ito yung, ito yung pare kong malad, madalas ako may close up. Yeah. <laughs> Cameraman. Ayan. So, ganyan karami ang tao sa isang production. Sobrang daming tao kasi may nag may nag-aalaga ng audio, syempre yung mga cameraman sa video, tapos si Direk nasa system na yan. Syempre, di bali nang maulan na ng mga tao, wag lang ang cameraman. Baka masira. Ay, wag lang ang camera. Kasi baka masira. Oh, meron kaming barbecue party. Eto, nakatutok ako. Oh, nakatutok nga sa'yo, oh. Pakita natin yung organic mong ilong.
Ay, ayan na.
Ayan, oh.
Sabi ko kay Tart,
<laughs> Sa, pili lang ang katapat niyo. <laughs> Pili lang ang katapat ng mga cameraman dito. Pwede ka na ma-close up kahit wala ka sa eksena. <laughs> Ito ang best part. Food props. Mm. Sarap. Hi, Colleen.
Hello!
The beautiful Colleen ang aming bunso dito. Tapos si si Kuya Jeffrey. Jeffrey, hi. Hi, vlog ka naman. Hi, vlog. Hindi to picture. <laughs> Hindi to picture. Huy. <laughs> Ayan ang mag-iina.
Sige, ma-picture.
Hindi. Oh, sige, picture to ha, picture.
Hindi, video lang yan. Tara, picture kami.
Sira ulo kayo. Ayan. Ayan, oh.
Ako nag-dictate ng gagawin mo sa cellphone.
Apaka ano mo?
Mahilig ka talaga sa hotdog, Ate Didang, no?
Oo. Mas malaki, mas maganda. Gusto ko yung nabubulunan lang. <laughs>
Paano, paano, paano?
Ah. So, ayan na mga sweethearts. Nakita nyo na ang back ng ano, ano ba- back, back, back ng ating ano. Oh, <laughs> ayan, oh, tingnan mo, mga kontrapelo talaga tong mga to. So, syempre, nakupanood kayo na lagi ng Cruz versus Cruz.
Ayan, sa dami ng show mo.
Oh, hoy, grabe, hindi yan.
Ayan na.
Nag-iisa lang to. Ma- mahal na mahal ko kayo, tatlong taon to. <laughs> <laughs> Oo, salamat mga sweethearts at nagtiyaga kayong alamin ang likod ng camera. Oo. Thank you.
Bye! Ay, si Direk Melchor!
Bye. Si Direk. Oh, si Direk. Oh, yes. Tsaka abangers din sa pagkain yan si Direk Mel. Oh. <laughs> So, see ya again. Yee!